So what's up mga idol? King A G once again. And for today's video mga idol, dahil Sunday ngayon, magsa Sunday long ride tayo. So from uh, Tacurong City, ayan, pupunta tayo sa mas malapit na municipality dito sa lungsod ng Tacurong.
Wow.
So magpapadyak tayo guys, let's go! So ayan mga katatak, sa wakas narating din natin yung uh, bayan ng uh, Isulan, Sultan Kudarat. At kung makikita ninyo sa ating uh, likurang bahagi guys, ang uh, round ball ng Isulan at syempre yung uh, hotel ng uh, Isulan, yung Alexandria Hotel. So ikutin natin yung municipality of Isulan guys, let's go!
Wow.
So ayan mga idol, we are already uh, leave the municipality of Isulan because of our uh, thirsty feeling and hungry.
Wow.
So nakikita nyo idol yung signboard na sa Barangay Sampaw. So papunta na po yan sa may Barangay Baras at pauwi na sa atin. So hindi na tayo pa matitigilan mga idol dahil gutom na tayo at uhaw. So ibig sabihin ng sampaw, kailangan nyo nang magsampaw-sampawan kung sa Ilonggo pa. And see you again on my next vlog mga idol. Namamaos na po ako dahil sa kakauhaw. See you soon. Bye-bye.